Malaking pasalamat ako sa Team Kalingap at natulungan ninyo si Rheina. Yun ang inaano ko sa Kalingap na talagang maigi at magaling na si Rheina.
Opo, opo.
Salamat.
Ano po ba nangyari doon kay ano, ganyan na po ba siya doon noon pa?
Ay, hindi ganyan si Rheina noon. Talagang maayos siyang bata.
Hmm,
Hindi siya, sabing, iba siya noon.
iba po. Tapos nagulat po kayo.
Natural siyang bata noon. Nagulat lang kami nung sabi nga ni mula lang daw nang mamatay si Dante, yung anak ko, na yung anak ko nga ni, mula lang daw nang mamatay, tiyuin.
Ay, sino po si Dante? Ah, kano-ano po ni Rheina yon? Kano-ano po ni Rheina? Ate Yuhin.
Yung nanay nga ni Rheina, na asawa nung anak ko.
Ah,
Ay namatay yung anak ko,
at nakakwento nyo nga po na okay pala yung si Rheina noon. Hindi po talaga ganyan siya.
hindi talaga po siya magandang kausap yan noon.
Oo. Pero kilala ka pa po ni Rheina ngayon.
Pag ako nakita, no, kilalang kilala ako, nayapos nga yun sa akin pag ako nakikita. No, pag napunta sa bahay.
Opo. Lola. Lola ka pala ni Rheina. Ano po?
Mm.
Napakaliit talaga ng mundo.
<laughs> Kaya ako nagpapasalamat sa iyo kung hindi kami mahigit nakita mo.
Ah, sino naman po si Rheina sa pagkakilala nyo na nung time na nandiyan po sa inyo?
Mabait siya. Hindi siya yung paraimik. Talagang ano siya, content.
Na, arang kahig mo nga siya, eh, matangos din ang ilong. <laughs> Ah, ay, nag-aaral po ba si Rheina dati pa?
<laughs> Hindi naman. <laughs> Nag-aral yun sa Dalnak. Yun nga, kay paring Nestor nga yun, siyang nagpapaaral.
Ayaw po. Dalnak Elementary School dito sa may ano, yung papunta ng Paracale. O doon baga po yung bahay nila, ano?
Naroon doon. Maganda na ba yung bahay nila?
Oo. Nakita mo na yung bahay nila.
Pinaano nila. Nakikita ko sa